Mga kakita kits, isa na namang shocking eviction ang naganap ngayong gabi, October twelve, twenty twenty-four sa Pinoy Big Brother Generation eleven. Ang ating bunso at kilalang comedian sa loob ng bahay ni Kuya, si J P Cabrera, ay tuluyan ng namaalam matapos makakuha ng pinakamababang boto sa eviction. Hindi makakalimutan ng mga fans ang saya at tawa na dala ni J P sa loob ng bahay ni Kuya. Pero gaya nga ng kasabihan, ganon talaga ang buhay. Sa kabila ng kanyang mga comedic antics at pagiging close sa ilang housemates, kinailangan na niya magpaalam ngayong gabi. Ang tally ng boto ay naging ganito. Fyang, fifty-four point zero three percent. Siya ang nanguna at unang nakaligtas mula sa eviction. Rain, thirty-six point three five percent. Pangalawang ligtas mula sa eviction. At si J P naman, nine point six one percent. Evicted! Nakakuha ng pinakamababang boto na nagdulot ng kanyang paglabas. Grabe mga kakita kits, si Fyang ang nag-dominate ng eviction votes ngayong gabi. Tila talagang nahuli niya ang loob ng mga manonood dahil sa kanyang natural charm at pagkakaroon ng matibay na fanbase. Wala siyang kaba habang ina-announce ang resulta dahil confident siyang hindi siya matutulad kay J P. Kaya naman, ligtas si Fyang at balik normal ang kanyang bahay life kasama ang ibang housemates. Maraming fans ang natuwa sa kanyang pagkakaligtas at patuloy ang suporta para sa kanya. Kasunod ni Fyang, si Rain naman ang ikalawang naligtas. Bagaman hindi kasing dami ng boto ni Fyang, sapat pa rin ang nakuha niyang suporta para hindi siya ma-evict. Emotional si Rain matapos malaman ng resulta, ngunit ang pinakamabigat sa gabi ay ang pag-iyak niya matapos formal na i-announce ang eviction ni J P. Si J P, ang bunso at resident comedian ng bahay, ay piniling magpaalam ngayong gabi. Talaga namang damang-dama ang lungkot sa kanya mga kasama, lalo na't siya ang madalas na nagbibigay ng positive vibes sa loob. Ayon nga kay Rain, wala na yung nagbibigay saya sa B N K na nagpaiyak palalo sa mga housemates. Pero hindi lang mga housemates ang nalungkot, pati ang mga fans online ay nagbigay ng kani-kanilang saloobin sa social media. Grabe ang emosyon sa loob ng bahay ni Kuya matapos lumabas ang resulta. Si Rain, na malapit kay J P, ay hindi napigilan ang kanyang mga luha. Si Fyang din, kahit naligtas, ay nalungkot sa paglabas ng isa sa kanilang pinakamalapit na kasama. Pati si Kai, na isa sa matitinik na contender, ay nagpahayag ng kanyang kalungkutan dahil sa pagkawala ni J P. Wala nang comedy rito, sabi pa nga ng ilan sa kanila.
Bago tuluyang lumabas ng bahay ni Kuya, nagkaroon pa ng pagkakataon si J P na magpaalam sa kanyang mga housemates. Huwag kayong malungkot guys, dito lang ako at tuloy-tuloy pa rin ang laban ko sa outside world. Masaya siya nagpaalam at kita sa kanyang mga mata na walang sama ng loob dahil naging masaya siya sa journey niya sa P B B. Isa rin sa mga naitanong kay J P bago siya lumabas ay kung sino ang nakikita niya magiging big winner ng season na ito. Diretso sinabi ni J P na si Colette ang kanyang boto bilang big winner. Ayon kay J P, si Ate Colette talaga ang deserving. Grabe siya mag-alaga at sobrang bait niya. Maraming fans ang sumang-ayon kay J P at tila hindi lang siya ang housemate na may ganitong pananaw. Maraming mga dating housemate at house challengers ang pumili rin kay Colette bilang posibleng big winner. Tila may nakikita silang leadership quality sa kanya na minsan ay hindi nakikita ng mga viewers sa labas. Bago pa man tuluyang ma-evict, naibalita na rin na si J P ay nakita sa isang mall date kasama ang isang hindi pinangalan ng crush ilang araw bago siya ma-evict. Baka ito ang sign na kailangan ko na mag-focus sa labas, pabirong pahayag ni J P bago tuluyang magpaalam. Tunay na hindi natapos ang laban ni J P sa eviction na ito. Katulad ng ibang evictees, malaki pa rin ang kanyang oportunidad na maging successful sa labas ng bahay ni Kuya. At hindi lang yan. Marami ang nag-aabang ng mga future projects na maaaring pasukin ni J P patapos ang kanyang stint sa P B B Gen eleven. Sa huli, kahit na na-evict si J P, marami pa rin ang susuporta at magmamahal sa kanya. Kaya J P, welcome back to the outside world. Patuloy lang sa pagbibigay saya at positive vibes dahil siguradong marami pa ang naghihintay sa iyo sa labas. At dito nagtatapos ang ating latest update dito sa P B B Gen eleven. Huwag kalimutan mag-like, i-share ang video na ito at pindutin ang subscribe button para lagi kayong nakasubaybay sa mga latest showbiz updates. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!